Ano kung ang iniinom mong tubig na dapat sana'y tagapagligtas sa uhaw at tagahugas ng lason ay siya pa ang paunti-unting nagpapahina sa puso, bato at kasukasuan mo araw-araw? Maraming senior ang nag-iisip na basta malinaw at malamig ang tubig, ligtas na itong higupin. Ngunit ipinapakita ng mga pag-aaral sa nephrology at geriatric nutrition na may 5 uri ng tubig na tahimik na nakakasira sa katawan ng lampas 60. Nakaapekto sa blood pressure, nagdudulot ng pamamaga ng bituka at pinapabilis ang paglabas ng mahalagang mineral sa buto. Alamin natin kung alin-alin ang 5 delikadong tubig, paano nito inaapektuhan ang katawan at anong hakbang ang pwedeng gawin para manatiling ligtas ang bawat lago. Manatili hanggang dulo dahil ang ikalimang uri ay kadalasang iniisip na pinakasosyal, pero napatunayang may sangkap na umaatake sa kidney ng matatanda. Una, hindi na filter na tubig gripo na mataas sa chlorine at mabibigat na metal. Kapag matagal ng lumang tubo ang dinaanan ng tubig, posibleng humalo rito ang tingga, lead at kalawang na bakal. Ang chlorine naman, bagamat mahusay pumuksa ng mikrobyo, ay nagiging chloroform gas kapag sumama sa organic matter at ito'y iniugnay sa iritasyon ng baga at pagtaas ng blood pressure. Sa pag-aaral ng Department of Health Region 3, mahigit 4% ng household tap water sample sa matatandang barangay ang lumampas sa lead limit ng World Health Organization. Kwento ni Mang Edong, 73 anyos, dating mekaniko. Mula nang gumamit siya ng direktang tubig gripo para sa gamot at kape, naging madalas ang pamamanhid ng kamay. Nang ipacheck ang dugo, mataas ang lead at mababa ang hemoglobin. Simula na mag-install siya ng simpleng activated carbon at sediment filter, bumaba ang lead level at nabalik ang normal na pagkapula ng labi. Kung wala pang filter, pakuluan ang tubig ng 3 minuto. Palamigin saka salain sa malinis na tela para bawasan ang chlorine at kalawang. 2. Mineral o alkaline water na sobrang taas ng sodium. Uso ngayon ang alkaline o ionized water. Sinasabing pampababa raw ng acid sa katawan. Totoong may benepisyo ang katamtamang mineral. Ngunit kapag lampas 100 miligramo ang sodium sa bawat litro, pwede nitong itulak pataas ang blood pressure at pabigatin ang trabaho ng bato. Ayon sa Philippine Society of Nephrology, mga senior na may stage 1 kidney disease na umiinom ng higit 1 litrong high sodium alkaline water araw-araw ay mas mabilis bumaba ang glomerular filtration rate sa loob ng 6 na buwan. Si Lola Perla, 89 na anyos, ay bumili ng mamahaling dispenser na may EA 9.5. 2 buwan pa lang tumaas ang blood pressure ng 170/100 at namaga ang paa. Nang suriin ang label, 80 miligramo pala ang sodium sa bawat litro. Pinalitan ng purified water at nilimitahan sa 8 baso. Bumaba ang blood pressure at lumiit ang namaga. Kung bibili ng alkaline water, tiyaking hindi lalampas sa 15 miligramo sa bawat litro ang sodium at iwasan ito kung may hypertension o sakit sa bato. 3. Inuming tubig na nakabote ngunit nabilad sa araw o naiwan sa sasakyan. Ang plastic na bote kapag uminit ng lampas 30 degrees Celsius ay naglalabas ng microplastic at chemical na tinatawag na BA o bisphenol A at antimony. Ang BA ay endocrine disruptor na ginagaya ang estrogen at nag-ugnay sa prostate problem at insulin resistance. Ang antimony naman ay nakakairita sa baga. Sa pagsusuri ng University of the Philippines Diliman, 3 oras lang na nabilad sa dashboard ng kotse ang bottled water ay tumaas ng 6 na beses ang antimony level kumpara sa malamig na imbakan. Si Tito Raul, 66 na anyos, ay driver sa probinsya. Laging may isang dosenang bote sa hulihan ng van. Napansin niyang sumasakit ang tiyan at madalas ang pag-ihi. Nang lumipat sa baon na pitchel na stainless at nag-refill sa sariwang dispenser tuwing biyahe, nawala ang pananakit ng tiyan at bumaba ang fasting sugar. Panuntunan kung bibili ng bottled water, piliin ang may petsang sariwa, itago sa lilim at ubusin sa loob ng 2 araw. Mas mainam kung magdadala ng sariling stainless o glass bottle at mag-refill sa malinis na galon. 4. Flavored o vitamin-infused water na may matamis na pampalasa at artificial na kulay. Maraming senior ang naakit sa detox water sa tindahan. May halong prutas, kulay kahel o rosas at may label na zero sugar. Ngunit basahin ang likod, madalas may sucralose o aspartame, at artificial na pangkulay na Allura Red o Sunset Yellow. Ang sucralose ayon sa International Journal of Environmental Research ay nagkakalikha ng glucose intolerance sa matatandang daga, habang ang ilang artificial dye ay iniugnay sa pamamaga ng bituka at paglalabas ng histamine. Si Aling Ben, 72 anyos, ay sumubok ng 3 bote ng vitamin water araw-araw kapalit ng plain water. Pagkalipas ng 2 linggo, nagkaroon siya ng pantal at humapdi ang tiyan. Tumigil siya at bumalik sa plain water na hinaluan ng totoong hiwa ng pipino at daya. Gumaling ang pantal at nawala ang kabag. Kung gusto ng lasang may prutas, mag-infuse ng sariwang hiwa ng pakwan, lemon o mint sa pitsel ng malamig na tubig at inumin sa loob ng 8 oras. Walang artificial na tamis. Walang chemical na kulay. 5. Deep well o posong tubig na hindi sinusuri para sa bakterya at nitrate. Sa maraming probinsya, sanay uminom sa poso o balon. Ngunit kapag malapit ang kubeta, sakahan o septic tank, humahalo ang E. coli at nitrate sa tubig. Ang E. coli ay pwedeng magdulot ng pagtatay at kidney infection. Ang nitrate ay nagiging nitrite sa katawan at kumakapit sa hemoglobin. Nagdudulot ng blue baby sa sanggol at panghihina ng kalamnan sa matatanda. Sa pag-aaral ng National Water Quality ng Department of Health, 38% ng balon sa Central Luzon ay lumampas sa nitrate safety limit. Kwento ni Mang Tasing, 70 anyos, magsasaka. Sipon na parang walang katapusan at kulay tsokolate ang ihi. Nalaman sa Rural Health Unit na kontaminado ang poso. Simula na magpa-chlorine shock at mag-install ng UE Purifier. Lumiwanag ang ihi at bumaba ang creatinine. Kung deep well o poso lang ang mapagkukunan, magpahilalim ng water test kada 6 na buwan at magpakulo ng 5 minuto bago inumin. Lalo na kung tag-ulan. 3 minutong pangontra bago uminom. Una, silipin ang pinanggalingan ng tubig. Gripo ba itong may yelo ngayong buwan o bote bang kulubot na ang plastic? Ikalawa, amuyin at tikman. Kung may chlorine o lupa ang lasa, salain at pakuluan. Ikatlo, bantayan ang katawan. Kung namamaga ang paa, sumasakit ang tiyan o madalas ang urinary tract infection, suriin kung nagpalit ka ba ng brand o balon kamakailan. Baka tubig ang salarin. Sa 5 uri ng tubig, hindi na filter na gripo, sobrang sodium na alkaline, nabilad na bottled, artificial na flavored at kontaminadong balon, makikita na hindi sapat ang klaro para sabihing malinis. Sa bawat basong pinipili mong i-filter, itago sa lilim o haluan ng totoong prutas sa halip na kemikal. Binibigyan mo ang puso at bato mo ng pagkakataong huminga ng magaan at magsala ng hindi hirap. Gagaan ang pag-ihi, liliwanag ang balat, lalakas ang panlaban sa mikrobyo at lilinis ang pakiramdam pagkagising. Subukan ang 7 basong hamon. Sa loob ng susunod na linggo, bantayan ang bawat basong tubig na inumin. Itanong, saan galing ito? Nalantad ba sa araw? May label bang mataas sa sodium o artificial sweetener? Itala sa papel at i-check kung alin sa 5 delikadong uri ang madalas mong mahigo. Pagdating ng 8th araw, pansinin, bumaba ba ang kirot ng balakang? Nabawasan ba ang pantal o luminaw ba ang ihi? Karaniwan, tubig lang pala ang kailangan baguhin para gumaan ang katawan. Tandaan, bawat lagok ay pwedeng maging gamot o lason. Sa tamang pagpili, ginagawa mong tagapagtanggol ang tubig, hindi kalaban, para sa mas mahabang buhay na may linaw ng isip at lakas ng katawan. Ano sa tingin mo sa mga uri ng tubig na ito? May natutunan ka ba na hindi mo pa alam? Ibahagi sa comments kung alin sa 5 uri ang una mong iwasan sa bahay. Uminom ng wasto at hayaang daluin ka ng malinis na tubig sa susunod na umaga ng may ngiti at sigla.